So nandito na tayo sa ano mga kainags, ano, sa ating hotel. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Thank you. Yan, so wow, nandito tayo sa San Francisco, California, USA, America, America mga kainags, ano? Yan, <laughs> magandang araw, magandang gabi. Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Kung napapansin nyo ang lugar natin, walang usok mga kainags, ano? Hindi apektado sa usok ng Los Angeles, California. Tara, pasok muna tayo. Mag-check-in muna tayo. So yan mga kainags, ano, nag-check-in lang yung bunsong prinsesa natin sa loob. Kukunin yung, ano, yung susi ng kwarto natin. Yan, dito sa San Francisco, California, USA, America, America. Medyo hinina. <laughs> Medyo hinihina ko yung boses ko. <laughs> Kumbaga eh, nagwa-warm up muna tayo. Eh, ano tayo, hindi natin teritoryo to, mahirap na. Ano muna tayo, alalay. Ano, pakiramdam muna tayo. <laughs> Ang bihira. Mapauwi tayo ng Canada nang wala sa oras. Yan, dito lang tayo. Yan, no? Naku mga kainags, ang ganda ng panahon. So medyo ano, medyo malamig siya, pero hindi siya malamig. Medyo malamig lang, pero wow, grabe no. Alam niyo yung natakasan natin ng winter sa Canada, mga kainags. Naku, tingnan niyo naman, walang ka-snow-snow. Ang ganda. Yan, wow. Grabe, andito tayo sa ano, oh. Kitang-kita natin yung mga building doon. Grabe, mga nasa bundok yan, mga kainags. Oh. Wow, panalo, grabe, ang ganda. Yan, so doon sa mga nagtatanong na kung apektado ba ng sunog itong San Francisco, USA mula sa Los Angeles, California, ito po ang makikita nyo, wala pong kausok-usok, wala pong ano, malabo, walang sunog, wala, clear, clear na clear. Sobrang clear, parang ganyan ka clear. <laughs> <laughs> Patawa eh, no? Patawa eh. <laughs> Pa-corny muna, sandali lang. <laughs> Yan, nandito tayo sa second floor mga kainags, ano. Tapos sa yung Golden Bridge, alam ko malapit lang dito eh. Pwedeng lakarin siguro mga 40 minutes mula rito sa hotel. Pwede nating malakad. Pero alamin muna natin ano, sa ngayon eh kailangan muna natin magmuni-muni, maghahanap muna kami ng makakainan nila mahal na Reyna, di ba? Tsaka ang busong prinsesa natin. Wow, nako naman talaga. <laughs> Nakakatimang. <laughs> Nasa San Francisco, USA, California na pala ako. America, America. Ang bihira. Gusto ko sana sumigaw, kaya lang hindi ako makasigaw ng maayos dito. Eh, delikado. <laughs> Yan ang ating harapan mga kainags, ano? Naku, sobrang traffic ng mga sasakyan dito. Sobrang traffic ng lugar na ito. Yan. At saka ang bibilis ng mga sasakyan. Grabe. So, nandito kami sa hotel ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Yung ano namin, yung hotel namin, hindi naman ganun kagandahan. Eh, hindi na importante sa amin ang hotel mga kainags, ano? Hindi big deal sa amin kung anong klaseng hotel to. Importante, may matutulugan tayo, may matutuluyan tayo. Yan. Yan yung hotel natin, oh. Ayos na yan, di ba? Hindi naman tayo yung hotel ang pinuntahan natin dito. Ang pinuntahan natin dito yung lugar, di ba? Yung mga paggagalaan. Pag napagod, tutulog, tutulog na lang tayo, di ba? So, anihin natin yung magandang hotel. Kung tutulugan lang natin, di oh, ayos na to mga kainags, ano? <laughs> Dito lang yung kaya ng budget eh. <laughs> Ang daming sinabi, no? Bihira. Ito lang yung kinaya ng budget natin, kaya okay na to. Okay na to mga kainags, ano? Importante may matulugan, may matambayan, may mapagpahingahan tayo pagkatapos natin gumala. Kala mo daming gagalaan eh, no? <laughs> Bihira. Tingnan natin kung may magagalaan tayo. Basta alam ko mapupuntahan natin yung Golden Gate Bridge. Yan, tsaka yung Alcatraz. O, di ba? Siyempre, gagala na tayo mga kainags, ano, sa unang unang araw natin, unang ilang oras na natin dito sa San Francisco, California. <laughs> Gala na tayo. Bili tayo ng mga pagkain, grocery, kakain muna tayo. Yan. Follow the leader. <laughs> Wow, yan, no? Naku po, Panginoon, napakaganda. Dito tayo. Ayos na ayos. Follow the leader mga kainags, ano? Yun. <laughs> Baka mabugbog tayo rito, ah. Angas eh, no? <laughs> Bihira. <laughs> Yan, sundan lang natin si Mahal na Reyna, no? Ang laki. <laughs> Mukhang ugag eh, no? Timang na timang eh. Bira. So kakain muna tayo. Alam ko kakain muna tayo eh. Yan, ako, ang ganda pala ng San Francisco, California, oh. Wow, napakatahimik mga kainags, ano? Nung dumating si Inags dito sa San Francisco, doon pa lang naging maingay. <laughs> Ama, tara tawid tayo. Yan. Uy, meron pala ritong sasakyan. Bira, kala ko stop.
<laughs> Ay, nako po. Napakasarap.
Huwag daw maglabas ng cellphone dito.
<laughs> Ano, wag daw maglabas ng cellphone dito at baka madugas.
Yeah.
Marami rin daw magnanakaw rito. Amoy chonky ah. Amoy damo.
Amoy chonky na.
Yan, nako. Hindi kaya bigla nakawin tong ating GoPro. Sabi nila marami raw zombie rito mga kainags eh, no? Yan, ito. Ito pala ang San Francisco.
Amoy chonky ka.
Welcome to San Francisco, USA! California! America! America! <laughs> Hindi ako makasigaw eh. Delikado.
Delikado, baka damputin ka rito.
<laughs> Baka mabugbog tayo rito. Baka sabihin meron nagwawala rito. Eh dayo lang tayo rito. <laughs> Pambihira. Eh, yan. Dito natin ano, pakita natin sa inyo yung ano. Harapan natin, oh. Yan, oh, yan. Grabe. Saan tayo? Ah, tatawid tayo rito. Tatawid yata tayo dito eh. Ah, yan. Sunod-sunod lang tayo mga kainags, ano?
Wala mo lang stop yan.
Wala nang pipindutin to eh. Automatic na rin to eh.
Automatic siya.
Ay, may number no. 3, 2, 1. Yan. Saan tayo? Hop. Saan tayo? Yan. O, tara, let's go, let's go. Dito tayo. O, parang sa Canada rin lang yan eh. Oh. O, may tao. O, diba? Hop. Yan mga kainags, oh. San Francisco, California, USA, America, America! Gusto kong sumigaw eh. Kaya lang hindi ako makasigaw. Baka maglingo na sa akin yung mga tao dito, mahirap na. Mabagansya tayo. Dito muna tayo at medyo nangangapa rin yung ano natin, sinusundan natin.
Galing ng mga gate dito.
Kasi ano, nagre-rely lang din siya sa ano, yung bunso natin sa Google kung nasaan yung mga pupuntahan natin. Hindi pa tayo hindi natin kabisado pa eh. Kaya yan, dito muna tayo. Doon tayo galing, dito pala tayo pupunta ngayon. Siguro baka dito tayo. Hindi, babalik pala tayo.
Sila naka-stop.
Ha? Ay, ba't sila naka-stop? Pumunta? Hayaan mo sila. Puti sila eh. Ang mga Amerikano siguro yan. Kahit naka-red, nag-ano pa rin. Ayan, pwede na. Let's go.
Ganda sila.
O, tara. Yan. Ganda doon. No? Sarap umakyat doon, ma. Oh. No, sarap umakyat doon, no? Okay tayo doon, ma.
Oo.
Yan, dito tayo. Dito pala tayo. Ano ka na, sigaw ka na rin. Sabihin mo na rin. Ay, nakarating din ako sa San Francisco, California, USA, America. America. Taas mo kamay mo, America. America, America. Yan. <laughs> Ay, teka, may dadaan. Baka masagasaan tayo. May magpa-parking pala rito. Ay, ito pala bahay nila. Kaya siguro magpa-park dito. Bira. Ha?
Parking.
Iba-iba pala mga mga design ng bahay dito, no?
O yan, no? Tsaka ano, sabi ni Mahal na Reyna, naninibago si Mahal na Reyna, bakit daw parang ang daming sasakyan dito sa San Francisco, California. Tsaka busy raw, sobrang bibilis ng mga sasakyan. Eh ganun talaga, San Francisco to, parang sa Los Angeles nga rin, di ba? Sobrang bibilis ng mga sasakyan.
Ang hirap dahil.
Yan. Pero ano, masarap maglakad dito mga kainags, ano? Nakaka-enjoy maglakad. Parang nakaka-relax ka.
Pero hindi
Maganda talaga dito, ma. Yung tama yung ginawa natin, umalis tayo ng Canada, nagbakasyon tayo dito during winter sa Canada. Tapos yung pupuntahan natin, yung ganito yung klima, walang snow, di ba?
Pero malamig.
Grabe ma, hindi malamig, mainit.
Malamig din.
Hindi ganun.
Mahangin eh.
Ay, paano hindi magiging mahangin?
Malamig yung hangin.
Kasama mo nga ako. Ang bihira, oh. <laughs>
Lexus.
Corny.
O yung kutso.
Ah, ito, kotse, no? Naiiwan dito. No? Baka may homeless na natutulog dyan. At saka yung mga sasakyan dito, parang halos lahat Tesla na, no? Tesla, parang di baterya na. Yung hindi na gumagamit ng gasolina. Yun yung mga napapansin ko eh.
Tinatapon lang sa gilid.
No?
Tinatapon lang sa gilid yung mga
Ay, oh, ito mga kama, oh, parang sa Canada din. Tinatapon na rin yung mga kama sa mga gamit sa gilid, oh. Yan, mukhang doon tayo pupunta, no? Pero ang ganda talaga tingnan kasi, ano, tingnan mo during January, buwan ng January, nasanay kasi tayo na ano, nasanay kasi tayo na yung mga puno, walang dahon.
ganda na. Pero nga ako dyan.
Kalbo, panot.
Oo.
<laughs> Walang dahon.
Dito makapal eh, no?
Pero dito, January 11, 2025, mga kainags, ano, kakarating lang natin sa San Francisco.
Ang ganda.
Napakasarap mamasyal, napakasarap talagang sulitin ang bawat oras. Kasama ang ating mahal na reyna. Aray, doon, doon. Huwag kang maggaganot.
Tagal.
Mapisa mo yung kinaiingat-ingatan ko. Bihira ka. Huwag mong gaganot.
Pet grooming.
Manda ka sa akin mamaya.
Pet grooming.
<laughs> Huwag mong gawing malnarism yung ganun, ha. Bihira ka. Yan.
Para tumigil ka.
Pero talaga naman talaga, hindi kasi na-enjoy ko nga, ma. Sobra kasi na-enjoy natin. At saka, alam mo, once in a lifetime lang to na makapunta tayo sa ganito. Dati, ang tagal natin pinangarap ko kasi dati si Mahal na Reyna. Nasa Pilipinas yan eh.
Okay.
<laughs> Gustong pumunta ng US. Hindi alam kung paano. Tara, bilisan natin, ma.
Hawakan mo.
Ha? Bilisan mo. <laughs> Bilisan natin. <laughs> Hindi pwedeng babagal-bagal tayo rito. Yan.
Walang mall dito.
Dito tayo. Naghahanap ka ba ng mall? Walang mall dito. Ay, hindi ko alam kung merong mall dito. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags kung merong mall dito, no? Ha? Hindi ko alam eh. Yan. Whew.
Costco nga dati natin daan eh.
Nandito kami ni Mahal na Reyna sa San Francisco, California.
Sabihin na lang paulit-ulit.
California, America, America.
Para kayo. Ito na din.
Buhay.
Gusto ko talaga sumigaw. Hindi katulad dati, nung nasa Los Angeles tayo, nasa may beach tayo, di ba? Manhattan Beach. Walang masyadong tao, maingay yung alon, kaya nakakatodo ko, sigaw talaga ako. Eh dito, hindi pwede mga kainags, baka <laughs> kung anong mangyari sa atin dito eh, no? Bihira. Pati si Mahal na Reyna madamay. <laughs> Bihira. Ay, ano, enjoy?
Enjoy.
Ay, syempre naman, nakatapak ka na rin sa Amerika, Amerika.
America.
Yeah. Anong feeling? Diba exciting? Excited ba? Sarap, di ba? Hindi, Amerika to. <laughs> Yung ating bansang pinapangarap. Yan. Tara, let's go. Yan, iso ba? Ano? Malapit na siguro tayo, no? <laughs> Parang sumasakit na yung paa ko, ah. Umaandar yung rayumak, yung gout ko, ah. Sa kaliwa. Patay tayo nito. Yan, tsaka pagka mainit ang panahon, katulad nito, lumalabas yung ganda lalo ni Mahal na Reyna kasi lumalabas yung pawis sa kanyang mga balat. Tara ma. Tayo, di tayo. Ito na yung buso ng prinsesa natin. Uy, Laguna, oh. Nasa Laguna, Philippines ba tayo? Ayan, oh. Laguna. Laguna.
Malaguna daw, Malaguna.
Laguna.
Dahon.
Laguna, yan. Shoutout sa mga subscribers, viewers natin taga Laguna, no?
Grabe mga
Natuloy din ang kanyang pagbabakasyon sa Amerika. Amerika.
after nito, wala na.
After nito, wala na kasi pahirapan mag-leave sa trabaho nila.
Nag-aaway pa kami ng boss ko.
<laughs> Paiyakan mga kainags, ano?
Away-away pa yun.
Away-away, talagang
Nakipag-debate.
<laughs> nakipagdebate pa. Abay, huwag kang papayag, sasabihin mo, abay, minsan lang naman to sa isang taon. Kailangan ko magbakasyon. Yan. Ano? Kailangan ko magwaldas ng kwarta.
Tagal na.
Yan, ganun dapat. Hindi magagalit ang bangko sa atin. Pati mga alkansya natin magagalit, sasabog na. Pag laging puro lagay ng lagay, dapat magbabawas din tayo mga kainags, ano? Yo.
Kaya
<laughs> Sana totoo, no? I wish.
yun.
Oo nga pala mga kainags, ano? Yung baka magtanong kayo, bakit hindi natin sinasama sa vlog natin yung Bunsong Prinsesa? Kasi nakiusap sa amin na wag daw muna natin siyang isama sa vlog. Privacy. Yan, kaya
Puzzle, paano ano lang.
ano lang, pasulyap-sulyap lang. Pasundot-sundot. Yan, pag ganun. Siyempre, kaya hindi na, baka ano, kasi may mga nagtatanong eh. Baka bakit daw hindi natin nakakasama sa mga vlogs. Yun lang, nakiusap lang na wag natin siyang isama.
Ayun, pakita mo nakatalikod.
<laughs> Ayan, pinapakita ko yan.
Okay lang.
Pag nakatalikod, okay lang daw. <laughs> Yan. Kasi baka maligawan daw siya eh.
Joke.
<laughs> Ayaw daw muna niya, hindi pa raw siya handa, hindi pa siya ready. Maligawan, kaya ayaw niya pa expose ang kanyang beauty. Yan.
<laughs> Eh si Mahal na rin, ayaw rin ito sa vlog eh. Pinilit ko lang eh. Pinuwersa ko lang eh. Para nung una, nung niligawan ko to, ayaw sa akin. Aba, pinuwersa ko. Walang nagawa eh. Eh, gwapo ba naman yung pumuwersa sa kanya eh. Tapos, ang laban. <laughs> Parang lumakas ang hangin eh. Parang sasama.
Mahirap mag-park dito, no?
Ah, hindi, mahirap. Oo.
Hirap mag-park, dikit-dikit.
Dikit-dikit yung mga parking dito. Mga kainags, kung nakikita yung mga parking, ano.
Mahirap.
Ayun, oh.
Parallel parking.
Parang palita ano lang.
Grabe.
Oh, isang dangkal lang yata yung mga parking dito, no?
Dangkal. Saan dangkal lang yung pag
Ay, hindi doon, medyo maluluwag. Pero mahirap, no? Hindi ako pwede sa ganito. Kita niyo yung mga parking na yan, no? Yan, kita niyo. <laughs> Ang kikitid, ano? Hindi ako pwede sa mga ganitong parking, mga kainags. Nako, sigurado. Baka may mangga tayo, tataas ang babayaran natin sa insurance.
Gaya nito.
Ah, ito. Tingnan niyo yan, ha?
Ang gagaling nila mag-park.
Ay, hindi mo, mga professional yan. Ikaw ba naman na?
Professional.
Oh. Ikaw ba naman na lumaki sa ganitong lugar? Nasiksikan, ay sigurado naman magiging hustler ka sa pagpaparking na mga ganyan. Ah. Yan, tara, tara. Andun yung ano, sundan natin. Ma, saktong-sakto nito, tama-tama bago natin marating yung restaurant.
Gutom na gutom na.
Gutom na tayo. <laughs> Naka-exercise pa. Tapos pagbalik natin, gutom uli.
Gutom na.
<laughs> Dapat mag-grocery muna tayo bago tayo umuwi ng bahay. <laughs> Pero enjoy ka, ma. Enjoy ka.
Yung pala for siya.
Enjoy ka.
Okay lang.
Ba't okay lang? Dapat enjoy. Bihira naman. Tagal natin pinlano to eh. Tagal mong inasam-asam to eh. No?
O, enjoy.
Enjoy. Yan. Parang pipilitan ka lang eh. Ayan, dito tayo kakain mga kainags, ano? Mukhang masarap dito ah. Oh, Shake Shack. Wow, let's go, let's go. Tara. Papasok tayo rito. Ah, yan, dito muna tayo mga kainags, ano? Tambay muna tayo dito sa labas. Ay, nako, sarap talaga tumambay. Ay, nako po, pag nasa ibang lugar ka, no? Kita nyo naman mga kainags. Ang sarap, no? <laughs> Parang sa Pilipinas lang. Tambay-tambay lang, tapos may serbesa. Kaya umiinom ng serbesa dito, no? Kaya lang hindi tayo nainom, eh, no? Wow. Ayos, ayos. Meron ako inaabangan dito mga kainags. Yung bus na merong ano, yung nakaganon, naka ano, yung naka-connected sa kuryente. Yung, dyan, yung kuryente na yon. Yung parang sa ano, parang sa LRT. Habang umaandar siya, meron siyang dalawang parang ano eh, kable na nakadikit doon sa ano, doon sa kawad ng kuryente, ano. Wala, ngayon lang ako nakakita ng gano'n eh. Nakikita ko lang yun sa ano eh, sa mga movies dati, ano. Ngayon nakita ko na ng personal. Nung nasa loob tayo ng restaurant, nakita ko rito. Kaya lumabas ako. Inaabangan ko nga eh, para may pakita ko rin sa inyo, no. Doon sa mga hindi pa nakakakita. Yan, no. Yan ang order namin ni Mahal na Reyna mga kainags, ano, ng bunso natin, no. Nako po, napakasarap, oh. Yun, no, mga kainags, oh.
Nakaano sa kable, sa kuryente. Kumakain ako, napatakbo tuloy ako. Para lang maihabol ko sa inyo. Ang sarap, grabe. Sarap ng burger dito. Sarap. Panalo. Mga bike eh. Yan ako, grabe yung crowded yung mga daanan dito, no? Masikip ang mga daanan. Hi, so katatapos lang natin kumain mga kainags sila Mahal na Reyna, no? Busog kami, grabe. Ang sarap ng kinain namin. Especially yung in-order ko yung Shack Tac ba yun? Sarap, grabe. Ibang klaseng burger. Grabe, crowded. Pero ano, enjoy. Mas gusto ko yung ganito, yung maraming tao kasi 'di ba sa Canada, <laughs> pag naglalakad tayo, walang katao-tao, 'di ba? Dito ang daming tao, crowded, masarap, parang Pilipinas, nakakamiss yung Pilipinas. Sobra. Nakakatuwa. Daming sasakyan para sa Pilipinas. <laughs> Wala nga lang ano rito, mga busi-busina mga kainags, ano. Yung mga nagho-honk, wala. Pero maraming tao, nakakatuwa. <coughs> Sarap maglakad. Talagang nafe-feel ko yung ano eh. Nafe-feel ko yung pagpunta ko rito, yung San Francisco, California. Nafe-feel ko mga kainags. So yung nakikita ko lang dati sa mga pelikula, sa mga magazine. Ganun lang. Pero ngayon nakikita ko na. Nakikita na namin ni Mahal na Reyna.
Matatanggal yung ano, pamusog.
Yeah, di ba? Ha?
Yung pamusog.
Ha, tsaka ang ganda ng klima, grabe. Talagang feel na feel, mga kainags. Feel na feel. Dito sa San Francisco, California, USA, America, America. <laughs> Gago. Pigil na pigil eh, no? Ay, hirap na eh. Gusto kong sumigaw eh. Mahirap na. O tara, picture tayo mga picture tayo. Yon talaga naman. <laughs> Mahal na Reyna, nandito na tayo sa USA, America, America.
Halika diyan, sama ka. May ano naman to eh.
<laughs>
May
Sarap ng tawa eh, nung gago eh, no?
tayo.
Ayun, mga kainags, ano? Ay, nako. Pagod. Pagod tayo sa pamamasyal natin kanina. Grabe. Nakaidlip nga ako. Actually, pag-uwi namin ng bahay, nakaidlip. Pero, grabe. Hindi namin in-expect na ganito kaganda yung mga madadatnan namin dito sa San Francisco, California.
Maraming tao, masaya yung mga daan, maingay. Parang, yun nga, sabi ko, para kami bumalik uli sa Pilipinas. Sa Maynila, yung nakakamiss. Kasi alam nyo naman, di ba? Nabanggit ko na ilang beses ko nang nababanggit at nakikita nyo naman sa mga previous vlogs natin. Sa Canada, tahimik, walang masyadong tao, di ba? Malamig. Nasanay tayong ganun. Tapos napunta tayo sa isang lugar na ganito na kakaiba. Kaya nanibago tayo. Kaya talagang grabe. Sobrang nag-enjoy kami kanina. Medyo madilim na kasi kaya hindi na tayo nakapag-vlog pa uwi, mga kainags, ano. Pero the best. Yan. So hanggang dito na yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Sana nag-enjoy kayo. Hanggang sa muli.